Ang Agricultural Development Program or Angat ang Agrikultura sa Calapan ay isang programa na naglalayong maibahagi ang mga naaayong pangangailangan at teknolohiya sa mga magsasaka upang mapaganda ang kanilang kita at kabuhayan. Pangalawa po, maiparating ang pagnanais ng lokal na gobyerno na matulungan ang mga magsasaka na hindi lang maging sapat ang kanilang kinikita, kundi maging maunlad ang kanilang pamumuhay. Ano ba yung mga espesipiko na serbisyo at programa namin? Mayroon po kaming nakalista na walong proyekto at isa po dito ang Rice Production Project, High Value Commercial Crops Development Project, number three ay Corn Production Project, ikaapat po yung ipopromote po natin ng organic agriculture, ikalima po yung Livestock Production Project kung saan sisimulan na po natin ang pag-aalaga ng baboy. Number six po, yung provision na pagbibigay po ng mga modern farm machinery. Ikapito, yung post-harvest intervention. Dito po palakasin po natin ang ating market linkage. At number eight, yung po pagpapalakas ng ating mga rural-based organization tulad po ng Farmers Group o Pambansang Manalon, Mag-uuma, Magbabaol at Magsasaka ng Pilipinas. Padalawa po yung Rural Women o Rural Improvement Club. Patatlo po yung Rural Youth or R four H Club. Ikaapat po yung mga samahan po ng mga magugulay. At ikalima po yung mga nagtatanim ng mais. Nagsisimula na po ang implementasyon ng ating programa sa pamamagitan po ng pagbabalidate po ng mga farmer nagpalista sa ating mga nakalista na proyekto. At ang mensahe po ng aming tanggapan para sa ating lahat, katulad po ng habilin ng ating butihing Aksyon Agad Mayor, Attorney Doy Leachon, mahalin po ang ating mga magsasaka, kaya po ang ating mga programa, proyekto at aktibidad na isasagawa ay para sa kanilang kagalingan. Maglalingkod po kami ng tapat, totoo, pantay at walang kinikilingan.